Good morning guys. Ito, maaga nagising. Ah, susubukan ko pong ikabit yung nabili kong outlet. Titingnan ko kung bagay. Kasi sabi ko sa nila yung, yung outlet po, eh angat do sa kuan para paglatag ng tiles, pantay siya, hindi siya lalalim. So ayan guys, nakikita nyo guys yung outlet na yan. Ayan. So kakabitan natin yan guys ng outlet para ma-finish na natin at makumpleto natin kung ano yung mga gagawin pa. So pasensya na kayo kasi ako ay isang P W D guys. So happy Friday po sa lahat. So dito ko muna ang aking mahiwagang saklay. At mamaya ipag napagod tayo, saka natin kukunin yung isa. So ito guys, uh, may outlet tayo dito. So susubukan natin kabit. Buksan na natin para makita natin. So itong outlet na to guys, ito rin yung ikinabit ko do sa bahay sa panganay ko kasi uh, meron siyang direct contact sa supplier. So kami nakakatipid kahit papaano, may discount. Kasi kahit na maliit guys yung discount, eh malaking bagay po yun, di ba? So ito po, binuksan muna natin para dito natin ito tornilyo papunta dito. So ayun, may guide guys. So may arrow up. So dapat naka-up to. So yun, kakabit natin dito. Pero bago natin ikabit, lagyan muna natin ng uh, jumper dito. So madali lang naman guys maggawa ng jumper. So yung mga natirang wire sa kabilang bahay sa panganay ko, eh pinadala ko kasi para hindi na nga ako bumili ng mga gagamiting wire dito. Total naman, total naman guys, maiksi lang. So So ayan, magsusukat lang tayo. Ayun, ah, nasukat na natin yung haba. So magpuputo lang tayo. Papantay lang natin guys, dalawa para sa line one, line two. Ayan guys. After nyan guys, i-strip natin using itong stripper. So ito. Ah, so ayan. Ayan guys, pag hinila natin ito, strip na to guys. Ayan. Guys, na jumper natin isa. So ito yung isa. So suksok lang natin sa inner. Sa inner guys, hindi sa outer kasi ah, pagka nagdagdag ka ng outlet, eh yun ang gagamitin mo, yung outer. So, so ayan guys. Diba? Ito yung outer para pagka nagdugtong tayo, pag ganon. So dapat ang jumper natin nasa inner. Yan. So madali lang naman kasi pinipress lang yung gilid. Kaya gustong gusto ko to guys, napakadaling i ah, gawin kasi puro snap on. So kung gusto mong alisin at nagkamali ka, ipipress mo lang yung dalawa, tanggal na yung wire mo. So ayan guys, oh, matibay na yan. Hindi mo na maihila yan. So ang next natin guys, ito. <clears throat> So ito, ah, hindi ko napuputulan to ng mahaba masyado. Kasi guys, ah, <clears throat> kuwan tayo, ah, baka may gawin tayo sa future, kailangan may mga allowance. Hindi guys yung saktong-sakto palagi ang pagkabit natin. So dapat lagi may allowance. Sa mga electrician, alam yan, yung allowance. Pero pag kinapos, ay pinipilit gawin. Sa akin guys, hindi ko pinipilit gawin yon at pinabubunot ko ulit sa kanila para palitan ng bago. Kailangan may allowance. Hindi pa pwede sa akin kasi guys yung sakto-sakto lang na sukat. Gusto ko laging may allowance. Di baling sobra, wag lang short, di ba guys? Kahit sa pera, pag sumahod dapat lagi sobra. Paano mapapasobra guys? Siyempre, mag-o-overtime tayo, di ba? <laughs> Para may extra pay.
Sa amin guys, nung nasa work ako eh, yung overtime namin, ino-overtime pa. Eh, eight oras, diba guys? So, yung eight oras mo as overtime, halimbawa, weekends, duty ka. Eh, pero mo, pagka maraming problema o trouble kami, eh, talagang walang iwanan hanggang sa ma-restore mo yung problema. Kaya inaabot ka pa ng kinaumagahan. So, ayan guys, kakabit natin. Hmm. So, ayan. Ito guys, uh, ang ginagawa ko, uh, para maikot mo yung wire ng husto, ganon, eh, nilalagyan ko ng cabling yan guys. Yung cable strap. So, kukuha muna ako para malagyan natin. So, saglit lang guys. Ayun, nakuha ko na guys. Ayun, magsasample lang tayo ng isa para ma-check lang natin kung maganda ba at bagay ba dito yun, katulad ng saksakan sa panganay ko. Ayun. So, ito guys yung sinasabi ko, cable ties. Kasi nga, mas magandang gamitin to kaysa sa tape. Kasi ang tape, pagka nagkaroon ng moisture sa loob, tapos umiinit, yung tape nagiging oily. So, mas maganda guys to. Kasi walang kawala talaga ito. So, disposable, pero magandang gamitin. So, ayan. Para guys na naiikot natin ng maayos yung wire. Kasi kung buwag-buwag sa loob, minsan mahirap ipasok yung pinaka main outlet. Ayun. Kasi nga, ah, buwag-buwag yung wire doon. So, yun, siguro mga, mga tatlo lang. At maikukuha natin guys. Ma, maayos natin. Hindi to, hindi ko na guys pinutulan yung, yung buong kable, yung ating kawad. So, uh, para future expansion o future repair, eh, meron tayong mga option. Diba, kung babaguhin, eh, may pasobra ka. Yan. Nakita nyo naman. Oh, kaya madali nang i- iayos to. So, susundin lang natin kung nasaan yung up. So, ito yung up.
Ayun guys, na kabit na natin. So, kailangan na natin ng tornilyo. Kasi guys, yung outlet na, yung utility box pala. Kasi yung outlet guys, malaki. Yung sa, may sarili siya kasi utility box na ginagamit sa ganitong type, sa ganitong brand. Eh, nabili kong utility box itong standard natin na two by four na orange. So, makapal naman to guys. Huwag kayo kukuha ng malutong guys. Kasi balang araw yun ay parang nalulusaw paunti-unti. So, ayun. Ah, yung, yung bubble nasa gitna na ng dalawang guhit. So, iyan yung level. So, dito, kailangan level din. Ayun, gitnang gitna rin. Kasi guys, uh, lalagyan ng tiles siya. Ayan, gitna na. So, ito, eh, up lang, konti. Ayun. So, alay na guys. Saka tayo maghihigpit ng tornilyo for permanent. Hindi naman kahigpitan guys kasi baka hindi nyo naman mabuksan <laughs> kung masyado mahigpit. Katamtamang higpit lang. Hindi naman madiin. Hindi naman magaan. Katamtaman lang yung torque. Yung pag-ikot yung torque guys. Yan. Ayan guys. Sample lang to. So, ayan. Sara natin. Ah, para safe. Hindi siya madudumihan. May protection. May casing. Ayan guys, oh. Oh. Kaya maglatag man siya ng semento, sa labas babagsak. Pero yung outlet hindi ma malalagyan. So, ayun. <clears throat> Titingnan natin sa malayo kung maganda. Tapos guys, uh, ilan yan? Bali, apat. Yung nandito isa. Pangalawa to. Ayan guys, pangatlo. At saka yung sa may wall, pang-apat. So, Ayan guys, uh, tapos na yan. So ayan guys, ang itsura niyan. Ayan guys, uh, nasampulan ko yung outlet dito. So ayan, uh, apat pa yan. So yan naman guys, itong dalawang gitna, yung three gang to o three pin ay kakabit natin dyan kasi baka may biniling appliances na tatluhan. Hindi na tayo magpuputol nung pangatlong paa para sa ground. So diretso na saksak. Kasi guys, yung nabili namin do sa anak ko dati, walang stock. Ngayon lang sila nagka-stock. At least nakachempo tayo guys. So guys, hanggang sa muli at patuloy lang sa panonood ng aking video guys. Sana tapusin nyo guys ang panonood para kahit paano may matutunan kayo o magkaroon kayo ng idea kung magpapakabit kayo guys ng ganitong uh, electrical works. So guys, hanggang dito na lang po at maraming salamat po. Bye bye.